So ayan guys, kailangan din kudkurin. Ayan na po guys, ito na po yung ating gata. At ayan yung kawali natin. At nilagay na po ng sister ko yung matamis. Ayan. Kasi tawag na din, brown sugar?
Kalamay.
Ha?
Kamay.
Ha?
Kamay sa Bisaya.
Oh, brown sugar po yan. Yung kulay red. At nilagyan na po siya ng gata. Ayan. Kasi shake muna siya.
Pastikis na siya ay ilunod ang Ayun na naiubos kay tamis na kayo.
Ha?
Tamis na kayo na.
Ayan. Laki ng kawali, di ba?
Daghan ba itong saging kadungagan.
I-shake muna natin guys kasi kailangan talaga i-shake para hindi siya mag-ano mag didikit or ma-mix talaga siya ng bonggang-bongga. So ayan po guys, ako kutsilyo. Nilagay na po ni sister yung ating saging.
Okay ra yun.
Oh,
Hinay ra ang pag-ukay. Ang bisa nang kuan udoy.
ayan, o di ba?
Hinay ra ang pag-ukay.
Akala ko madami, kunti na dito ah. Gamay na di ay.
Mabalatan naman siya.
Ha?
Mapanitan naman.
Ito dahil kung sticky na ni siya, dahil maluto na ang saging. Ano man.
Ayan guys. Magkano isa ano?
Tatlo 20. Stick. Ay, sag taklob eh.
At dahan-dahanin daw yan pag shake para maluto siya at hindi siya mabasag yung ating saging. Ang nilagay po niyan ay gata. Pumunta, masunog yung balat, sunog yung balahibo ko, piste, dahil sa hangin, oh. Umano sa akin. At dahil dyan, <laughs> nawala tuloy ako sa ano. Para hindi daw maano, lasog-lasog yung ating saging. Ay, dandahanin siya, i-shake ng ano, kawa, luwag.
Hataw di na kada kainit. Lagi sa kasabot. Ayaw. Sada ni sa tong kuan yung brown na siya ay mga sticky na gid siya ba. Laot na siya.
So ayan guys, malapit na siya maluto at kanina kasi habang sinishake pa po natin, minimix siya. So hindi pa ganyan kakulay. Ngayon, yung kulay niya ay ganyan na talaga siya kasi malapit na siya maluto. Kumukulo pa po. Oh. Eh, di ba ang sarap? Ayan. So ayan na po guys, oh, nangangamoy na po yung ating saging. Kahit sobrang init, ganito talaga yung pagluluto ng banana cue. Hindi lang siya mainit, kung hindi, yung kamay mo ay na ano talaga, nangangalay kasi dahil sa pag shake ng saging at saka yung sa sauce para pantay-pantay rin yung pagkaluto ng saging. O, di ba? So ayun, nag-oil na po siya. Yung oil ng gata ay lumalabas. Di ba ang sarap? Ay, lakas ng apoy. So, ayan po guys, yung ating banana cue. Ayun po, ang sarap po, di ba?
Lami kaayo.
Lami kaayo. Ayan guys.
Ah, lami kayo.
So magmerienda na po tayo guys. O, kain, kain ka na ga. Lami baga? Yan po yung merienda natin. Ano saging? Lami dili.
Lami.